Kuya, please, umamin ka na lang kung sino yung kasabwat mo. Kasi baka mamaya kung sino yung pinoprotektahan mo, saktan pa kami. Maawa ka naman, kuya.
Ma'am, Doc, ang totoo niyan, ako lang talaga si Balhadi at si Moira. Wala nang iba. Maniwala kayo. Ex-man, mamatay man ako.
Kung totoo nga yan sinasabi mo, sinong tumutulong sa'yo ngayon? Ang balita ko, nagpalit ka daw ng abogado. Kung sino man ang tumutulong sa'yo, anong pakay niya? Bakit ka niya tinutulungan?
Ma'am, dami niyong tanong.
Talagang marami akong tanong. At nag-iintay ako ng sagot. Sino ba yung tumutulong sa'yo? Ano, kilala ko ba siya? Bakit ka niya tinutulungan? Ano bang gusto niya sa'yo?
Alam mo, ma'am, matagal na ako dito sa kalakaran na to eh. Marami na akong kilala at koneksyon. Siyempre, ayaw nila akong mawala kasi magaling ako eh.
So, sino nga yung tumutulong sa'yo?
Doc, confidential eh. Kasi kahit naman sabihin ko rin sa'yo, kilala mo ba? Pero ma'am, sigurado ako kung sino man yon, hindi yung kakampi ni Moira. Kasi kaya niya ako tinutulungan para hindi makalabas si Moira. Kaya ma'am, pasensya na kayo dun sa nagawa ko ha. Eh, sumusunod lang naman ako sa utos. Sana walang personalan. Trabaho lang.
Trabaho lang? Eh dahil sa'yo nagkaroon ng trauma yung nanay ko. Sinaktan mo siya pati si Harry.
Kaya nga, Doc, sorry na. Eh, nangyari na yun eh. May magagawa pa ba tayo? Ako naman ang may tanong. Okay na kayo? Baka pwede na tayong umorder. Gutom na ako eh. Peter! Uy!
Ayun. Pwede pakidala na lang to sa table number 4. Ako na bahala dyan. Please? Thank you. Hello, good morning. Here's our menu.
Nay, restroom na po ako.
Oo, masarap.